Hello, magandang oras, magandang araw, magandang gabi, magandang hapon sa ating lahat. Welcome back to my channel, people. Agimatera at Ritualista ka, Merlyn. <clears throat> Makulimlim na panahon, maulan, malamig kasi nasa punto na tayong bear, no? Uso ang mga sakit ngayon, trangkaso, lag, trangkaso, lagnat, ubo, sipon. Ako nga medyo inuubo na ako, people. Sa mga baguhan dyan, subscribe, click the bell para update kayo lagi sa mga ipopost ko na video. Sa mga luma na na nag-subscribe, salamat, shoutout sa inyong lahat. Mga people, kumusta kayo dyan? Mabuti ba ang kalagayan natin? Ako medyo, uh, ano yung <clears throat> ubo ko. Nagkaroon ng ubo-ubo, mga people. Inuubo-ubo tayo. Yung parating na yung ubo. Kaya kailangan pigilan, no? So anyway, people, maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Papakita ko po sa inyo ito ang mga kalikasan, no? <clears throat> Kung ano-anong taglay, anong kapangyarihan at anong klase sila. Ito mga people, yung mga nasa garapa, yan yung mga pasumbalik. Yung mga pasumbalik, pangwasak, pangbira. Bakit ganun siya? Kasi makikita ninyo wala siyang orasyon. Puro kalikasan, mga kahoy lang. Hindi po biro ang mga kahoy na nandyan sa loob, people. Pabalik. <clears throat> Sa akin, people, ang mga karga ko, ganyan lang mga pips. Uh, hindi katulad dito. Tingnan ninyo itong isa kong garapa na may mga orasyon. No. Ito naman ay walang orasyon. So dito muna tayo sa mga garapa, people. Ito, pasumbalik, pangwasak, pabalik sa mga bira, uh, pambalik sa mga napilay. Pwede mo to gamitin para panghilot. Pwede mong dalhin-dalhin lagi. No? Pwede rin itong maliit. Oh, nabuhay. Buhay na buhay yan po, people. Kasi nakulo din eh, na bula pati yan. Maraming ang karga nito, people, simple lang. So, <clears throat> pasumbalik, pabalik. Screenshot mo lang, people, kung gusto mo niyan. Simple, wala nang dasal. Kasi kalikasan. Yun ang sinasabi ko sa inyo, people, kalikasan. Pag kalikasan, wala na tayong dasal. Wala na kailangan dasal. Pwede to pagka nakagat ka ng aso, pusa, ahas, ihaplas mo lang yan. Mawala agad. Kasi subok na to, people. Gawa nung may na, naka, nakalmot ba ng pusa, dumugo. Yan ang hinaplas ko sa kanya. Hinaplasan ko kaagad-agad.
Uh, nawala yung dugo at nawala agad yung pamamaga at sakit. At automatic ay tinanong ko siya, ano, masakit pa? Sabi niya, wala na. <clears throat> Hindi na namaga. At wala na yung kirot. Automatic, di ba? So blessed tayo. Dito naman tayo sa may orasyon, people. May mga orasyon. Ito mainam din to, people, sa mga bala. Ito taguliwas din to. Pangkalahatan na. Ang mga garapang ganito, people, pangkalahatan. Alam natin yan, common sense, na pag sinabing pangkalahatan, lahat na ng birada, mabaril man, disgrasya man, ikaw safe ka sa lahat. Iwasan mo lang na mabasag ito. Pagka malakas ang birada sa'yo, malakas ang tira, kulam, ang gawang tao, palipadangin, maaaring mabasag ito, no? Pero at least save ka sa lahat. Hindi ka natamaan kasi ang sumalo sa iyong mga gamit ay ang garapa. Ah, diba? I-screenshot mo yan. Ito pareho lang laman yan, people. Iba-iba lang. Iba nga lang presyo niya dahil small, medium. No? Ito, iba rin naman to, people. Kalikasan din isa, isa may orasyon. No? So, kung gusto mo ng maliit lang, screenshot mo, P M mo sa akin. Ang Facebook account ko, people, Merly Gonza Pontejos. Yan ang Facebook account ko, ha. Merly Gonza Pontejos. Facebook account, people. Yan. So, dito naman tayo sa mga shell, kalikasan. Ulitin ko po, people, maraming salamat. Huwag niyo po skip ang ads, panoorin mula umpisa hanggang matapos aking video. Kung ayaw mo namang panoorin, pakinggan mo na lang. Ilatag mo yung cellphone mo sa isang lugar at kung may ginagawa ka, makinig ka na lang, i-volume mo na lang yung cellphone mo para marinig mo kung ano mga pinagsasabi ko at para maintindihan mo. Malay mo, one day, gusto mong bumili, hindi ka na paulit-ulit na magtanong sa akin. Kasi minsan mainitin ulo ko eh. Pinost ko na, eh, sinabi ko na lahat. Kailangan pa ba nating ulitin, di ba? Okay. So ito naman kalikasan sinag araw ng karagatan. Ang kadalasan sinag ng araw ng karagatan na matatagpuan natin ay ganito at bihira lang din. Bihira lang ito, people. Pero mas lalong bihira po ito dahil kambal. So, compare mo to. Ito isa lang. Isa lang yan. Pero ito, kambal. Wala pa pong nakatagpo, wala pa akong nakita na may nagpo-post ng ganito. Kambal na sinag araw ng karagatan. Ito po ang taglay nito, people. Ay, di ito mabali, oh. Mapapansin mo, sabihin natin, oh, may crack. Ganyan lang talaga yan, natural lang yan. Ganda, no? Ito, ano to? Hindi ko alam kung anong araw ko nakuha, Martes o Biyernes, parang ganun. Talagang pinasadya akong papuntahin sa dagat. Natagpuan ko rin to.
Napakagaling, people. Ang lahat ng aking gamit ay ako mismo ang nakatagpo, people. No, napakaganda nito. Pampaswerte po ang taglay nito. Sinag-araw ng karagatan. Malakas taglay nito, people. At ito'y nag-iisa lang. Ito, maaaring mayroon pa ako nitong mga iilan. Pwede ko rin itong palimusan. Ang sinag-araw ng karagatan, pampaswerte, at sisikat ang kapalaran mo. At isa pa, people, ikaw ay kasilawan ng mga taong may tangka sa'yo. Iinit sila. Ang dagat ang pinakamainam dahil napakalawak at yan ay binabaklas lahat ng mga negative energy. Kaya kung makatagpo ka ng mga mutya dyan sa karagatan, napakaganda yan, people. Ito, bulaklak ng dagat. Parang gumamela celis. Napakaganda. Pampaswerte. Pagka mayroon ka mga ganito at matagpuan mo sa karagatan, kunin mo, people. Bihira ka lang makatagpo ng ganito sa dagat. Ako na may sinadya at sa ako naman ay tinadhana. Ito naman ay ipo-ipo ng, uh, ipo-ipo yan, napakaganda ng shell. Bihira ka lang din makatagpo nito. At ito, Eye of Sheba. Ito ay ginagawang pampaswerte, proteksyon na galaw sa suka. At ito ay napakamainam. Bantay ka pagka meron kang ganito. Pwede nyo palimusan sa akin ang mga pinapakita ko sa inyo. Pwera lang ito. Hindi ko mapalimusan ito, people, kasi nag-iisa lang yan. Ito, people. Ito yung masasabi ko sa inyo na parang isaw. No? Bihira lang po tayo makakita ng ganito, people. No? Nakakita na ba kayo ng ganyan? Wala din ako nakita gaanong nagpo-post ng ganito. Parang isaw. Ang swerte nito, people, swerte protection. Maganda rin to. Para siyang ano, karagatan kasi to sa galing sa dagat kasi to, people. Tingnan mo. Dito rin, marami ako. Para din siyang mga ano ng, tanggalin natin ha. Yan. Ito, ipakita ko tong isa. Ganda, no? Ah, tamilok, para siyang tamilok mga people. Para siyang tamilok ng mga maliliit. Ito, nung matagpuan namin to, people, napakarami. Kinalkal namin to sa ilalim ng dag, sa buhangin. Marami ako dito, mga maliliit. Pinapalimusan ko rin po ang iba nito, people. Mainam din po to, pangkalahatan. No? Wala po ako nakitang nagpo-post ng ganito sa social media o sa YouTube. Yan ay mainam. At uh, marami din po ako mga Eye of Sheba o mata or pagtawag niyan. Yan.
Kaya kung gusto niyo maglimos sa akin na ganito, pinapalimusan ko rin po yan mga yan people. Kaya P M kayo sa page ko, sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Maraming salamat people. Naway naunawaan at naintindihan na, na ang aking mga gamit ay ako mismo ang nakakatuklas at ako mismo ang kumukuha. Hindi po ito basta-basta mabasag people. No? Hindi ito basta-basta mawasak. Yan people. Okay, bye muna sa ngayon. Naway nakukuha niyo ang, ang mga point na sinasabi ko. Ulitin ko, Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Bye muna sa ngayon. God bless sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo sa trangkaso, sipon, ubo. Pero natural lang yan sa atin ngayon people kasi uso talaga yan. Kasi malamig na ang panahon, malamig init. Okay? God bless.